So good morning guys! For today's video mga charot, tomboy. Magpakain tayo dyan ng chicken. O see? Kasi good morning, wala pa tayong pangkape dyan. So magpakain muna tayo ng mga manok natin. O ayan guys, so marami tayong chicken. Namimiss ko na yung tinolang manok, adobong manok. Tapos native chicken. Wow, sarap! So ayan guys, papakainin natin sila ng niyog or coconut. Yung coconut ng kagud. Kagud? Ha? Charot! Sana all gikagod. <laughs> Charot, tomboy! So ayan guys. So maganda naman yan sa kanila guys kung papakainin natin sila ng ganyan. Ng coconut. Kasi kung may sakit sila, parang ay gamot din yan siya guys sa mga animals. Like chicken, like dog, and everything. Ay, everything. You are my everything. Ay, charot! <laughs> Tumboy, sana all na everything. So, ayan guys. So, may call sign tayo dyan guys kung tatawagin natin yung mga chicken. Kruk! Kruk, kruk, kruk. Sana all na call sign. Sana all may call sign. So, ayan guys. Oh. So, ayan na naman si Viper guys. Yan talaga si Viper. Pero matagal na yan yung aso namin guys. So, dito tayo sa kabila naman na kulungan guys. Dito yung mga mga ano natin, mga chicken na nag-iitlog na guys. So, pwede tayong kumuha dyan ng egg na lutuin natin guys. Kung wala tayong mga ulam guys, so dyan tayo kumuha guys. So, may ulam na tayo. Solved na.
Kaon pud ka ni Viper.
So, kakain na naman tong aso ko.
Ha? Kaon ka ani? Ha? Kaon ka ani?
Oh, kakain daw siya. Ayan, bigyan na.
Mm.
Ayan guys, bigyan na natin yan si Viper dyan.
Sa atin.
Oh.
Kaon gud ah.
Kakain na naman siya guys. So, ayan guys, dito naman tayo sa kabila kasi titingnan natin dyan guys.
So ayan.
So, oh, ayan na guys. So, hindi pa nagdatingan yung iba dyan guys.
Okay.
Kasi parang late na tayong gumising dyan. Hindi pa tayo nagkakape dyan guys. So, para sa mga ano, kape na lang yung ano. Sa kape na lang tayo nito buma. Para tayong ano, yung nakainom ka ng Nescafe. Nescafe stick. Para saan ka bumabangon? Char!
Kaon tag mga chicken.
Wala lang guys. Ay, so, tingnan nyo guys.
Mm.
So, dito naman tayo sa kabila guys. Paupo-upo pa muna yung tumboy dyan guys. So, this is our mother house.
Mm.
Ah, English pa.
Mm.
Sayang. So, ayan guys.
Dire.
Mayroon pa kasing natira niyan guys. So, ubusin natin sa kanila.
Viper ha, ayaw ilapti. Viper! Hawa diya.
Pakain natin guys.
Hawa.
Hmm.
Mm.
So, pagkatapos niyan guys, wala na tayong gagawin yan. So, isasauli na natin yung lalagyan. So, ayan guys. Shh. So guys, this is our home.
So guys, malatag ko na isin ko.
Welcome to our house, our mother house.
Sansa.
Diyan sa kay mama yan guys. So, ayan guys. So, lagay, lagay muna natin dyan kasi magkakape muna tayo guys. Kasi wala pa tayong kape dyan.
Si Papa.
So, ayan guys. Pasansans lang tayo dyan. So, ayan na guys. Magkakape na tayo guys. So, naka-ready na yung kape ko. Thank you for watching guys.
Ang kape.
Thank you.